Hi, my name is Storymaker Masrites Chismosa from Saudi Arabia.
Hello everyone! Ayan, ito po ang ganap ay sa Alhasa po kami. So, mikos-mikos po ang ating video today, kaya sinali ko yung Dammam. So, ito lang po, ganito kami, marami din naman pagkain. Sobrang dami talagang pagkain yan sa Alhasa. At marami din kami. Tapos seryoso kaming kumakain. Tapos bawal ditong magsayaw-sayaw. <laughs> Charot. Hindi ko kasi masyadong maano sila sa kalokohan ko, guys. Gawa-gawa ng content, kaya mahirap po talagang mag-content-content dito. Ibang ano na po ang nag-video nito, pinasa lang po sa akin. Mga seryoso kasi sila, kaya nahiya akong maggawa ng content na kalokohan, di ba? So, ayan.
Ikaw ay Pinoy.
Ipakita
Ipakita sa mundo na ikaw di bakiro. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo na ikaw ay bakiro. Iba't ibang Pinoy, merong chismoso, meron ding libakiro.
Pinoy ako, Pinoy kayo.
Gawa ni sa
Ilom kayang usa oy.
Just give me my money!
Just give me my money.
Yeah!
Give me your money.
Fuck you.
Give me my money. Give me your money. Sin mo yung ano-ano mo dyan, ha? Sinong kachat mo dyan? <laughs> Hoy. Ayusin mo, ha? Hindi na kayo maghiwalay niyan.
Ayan sa Mamanday.
O, ikaw. Baka naman yung kachat mo dyan, iba din, ha? Baka maghiwalay din kayo yan.
Forever.
<laughs> Walang forever sa taong better.
Mauman.
<laughs> Amen.
Sama na naman kami dito, guys. May picture tayo?
Huwag kang matatakot.
Ba ang Pinoy, huwag kang matatakot.
Huwag kang magreklamo.
Ipagmalaki mo, Pinoy ako, chismoso ako. Chismosa di eh.
<laughs> Inamin mo din tuloy ah.
<laughs>
Ay, Abi. Ah, kuwan.
Wala pa naman si JP.
Sa man itong sani? Ah, kanina lang. Yeah, usab.
Ay, kuha sa day, stop sa day.
Sige, ay, edit raman na.
Gigo na. Wala pa ko kahuman, kanta pa ko ha.
Ding, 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 ding.
Okay. Dagan na kayo marites diri, maayo kayo mo dalag istorya. Miri niya kay iyang mata mura na og sinubita. Libak diri.
Libak ito.
Libak diri. Daot diri. Suya diri. Kay
Ay, wala. Diyos ko.
Marites ka. Marites mi. Marites mi tanan.
Ikaw ra, Marites.
Ikaw pud sanananan sanananan chari chara chari chachan.
Marites.
<laughs> Wish it to this sila.
Yan, kain na naman tayo pagkatapos natin gumawa ng kalukuhan. <laughs> Charot lang. Ayan, mikos-mikos na po ang ating video. Kaya kain-kain po kayo guys. So, ganito talaga yung buhay ko kapag wala yung amo ko. Nasa ibang bahay ako, nakakain ako ng maayos. Ayan. Kain-kain para yan sa alaga nila.
Mary? Na, madam? You clean here? You clean here? Ashuk. Why Wajid? Hada dirty. Ashuk, Ashuk? Mafi clean sa? Always wasak, wasak. I think 1 year mafi clean hina, Mary, you know? Madam, kalas clean hina. Morning kalas. La, mafi clean, Mary. Always jawal, jawal in matbak. You know?
Ayan guys, maraming ulam kami ngayon. Sarap na sarap. Bago po yung daing na yan, pinikas. Tapos may adobong manok. So ayan guys. Diba sarap-sarap ng ulam namin. Ayan, kainan na, F1.
Yan, yummy yummy. Ulam for today.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiawit ng magagandang himig. Tapos, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yan, it's KFC with gulay.
Ang sabi niya?
Huwag lang ipakita yung mga mukha nila. Pero marami-rami kami dito. Kami. Diba? Marami-rami kami.
An!
An! Be, gulay.
An, mangluod sa imo nga an.
An, di na ba?
Nang di ba yaron an?
Nangluod na kuya. Lan, an.
Manok lang, manok lang. Bisti nga dili.
Nangluod na
Balik ko ka sa mo ano.
Kanta kayo.
La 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 la.
Happy National Day!
Happy
Na ay 20.
Sige, sinta sa mo kay vlog mo na Mary.
Lami kaayo ni.
KFC! Kayo ni.
Ganito pala yung kulay ng 20. Wow, wow, wow!
La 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 la.
Yeah! Oh, wow! Oh!
Yeah! Oh, bida bida! Parang si Jollibee, bida ang saya!
Oh!
Palabas mo kami, mayaman tayo.
Oh!
Piliin mo ang Saudi Arabia, kay diri daghag kwarta, makahadiya pa ka sa Saudi Arabia.
Tayo na ang bida sa pelikula na title ay
Kadama, proud to be Kadama.
Kasi yung alaga ko, magkaiba sila ng pagkain. Ayan, pizza yung isa. Tapos yung isa, fettuccine.